Hindi naman nakakain itong impeachment.
Anak ng labing apat na hudas, Bonggo. Ang nilalaman ng impeachment, yun ang ano, pinag-uusapan, hindi yung makakain ng sinasabi mo dyan.
I, I will not I will not addre- address the political uh, statements of the movant and the seconding parties, Mister President. Ang tanong nila kung makakain ba daw itong impeachment uh, process, pero marami namang bagay sa buhay na importante rin na hindi nahahawakan, tulad ng hustisya. Ang hustisya, hindi nga natin makita, hindi natin mahawakan niya, pero napakahalagang bagay po sa buhay ng tao.
Ha? Sabi ni Bonggo sa sesyon ng Senado kahapon, hindi naman makakain itong impeachment. Ha? Ang dapat daw na fokusan, pagkain ng mga tao. Ha? Kasi ang problema daw ng mga tao, ng mamamayang Pilipino ay kahirapan. Gutom, gutom daw ang mamamayan. Ay ang impeachment daw, hindi dapat yan ang pinagkakaabalahan. O, kasi ang impeachment daw, hindi naman yan makakain. Ah, anong sabi natin, anong masasabi natin dyan? Talagang B O B O naman tong si Bonggo. <laughs>